Po sa inyo lahat. Uh, una sa lahat, nagpapasalamat po ako uh, sa tiwala at uh, suporta na binigay po sa akin sa nakaraang uh, limang taon at sa isang uh, probinsyano lamang na binigyan po ng pagkakataon na makapagserbisyo po
Si Bong Go kasi may, ano to eh, inchik to eh. Gunga eh. Magtitiwala ba kayo sa taong ito?
po sa ating mga kababayan. Ako po isang Bisaya na Batanggenyo na binigyan po ninyo ng pagkakataon na maging senador. Ngayon, habang
Ay, salamat ah, kay Wonder Girl. Salamat po sa iyong pakulay. Thank you, thank you po.
uh, ako ay nagsusumite sa aking uh, Certificate of Candidacy para sa darating na senatorial elections, uh, nais ko rin pong ibahagi sa inyo ang aking mga advokasya at ang uh, aking uh, nagawa, no, bilang inyong uh, senador sa nakaraang uh, limang, mahigit limang taon. I have uh, authored uh, fifteen laws, uh, co-authored and co-sponsored one hundred sixty-four laws, at uh, sixty-nine uh, principally sponsored laws. Karamihan dito ay uh, upgrading and establishing uh, hospitals dahil isa sa aking uh, advokasya nung nanalo po ako ay ang uh, health. At uh, nabigla po tayo ng panahon ng pandemya. Kaya hindi po ako nagkakamali na the more we should uh, invest sa ating uh, healthcare system. At uh, hindi ko po lilimitahan ang aking sarili bilang isang uh, senador lamang. Trabaho po namin ay legislation, constituency, at representation.
Si Bong Go talaga, <clears throat> ito si Bong Go, may nagawa naman ito sa pagtulong lalo na sa mga dialysis patients. Meron naman. Kaya nga lang, nakaka, ang hirap lang magtiwala dito kasi ano to eh, dikit kasi ito sa mga Duterte. Kung usapang may nagawa, meron naman. Kaya nga lang, dikit po ito sa mga Duterte. Pero sabi ko, no, no to Duterte tayo. Kahit pa may nagawang maganda ito si Bong Go noon, hindi ko pa rin ibubuto to. Basta dikit sa mga Duterte, pasensyahan po talaga. Ah.
Kaya kahit sang sulok ng Pilipinas, halos napuntahan ko na po ito. Mula sa North, Batanes, mula Aparri hanggang Jolo North. Punta tayo ng uh, West sa Palawan, napuntahan ko na yung magkabilang dulo. East, dito naman po sa Samar, hanggang dito sa Jolo, napuntahan ko na po yan. Sunog, baha, pagputok ng bulkan, lindol. And uh, tapusin ko lang yung advocacy ako. Ah. Unahin ko po, kalusugan bilang chairman ng Committee on Health, food security, trabaho at kabuhayan, pabahay, edukasyon, improve the, ano, kung expanded the tertiary education, uh, yung batas na naipasa na po. At uh, syempre, sports at uh, kabataan. Tandaan po natin, isang paraan po na labanan natin ang illegal na droga through sports. Get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. At handa po ako magserbisyo sa
Ay, thank you po kay Ma'am Didit Reyes sa kanyang uh, pakulay. Salamat, salamat po sa uh, blessing. So, tuloy natin.
inyo lahat sa abot ng aking makakaya.
<clears throat> Tingnan natin na yung, excited ako sa mga itatanong sa kanya eh.
Hindi po ako politiko, gagawin ko lang po ang aking trabaho. At susulong ko yung mga pro-poor programs at ipagpapatuloy ko po ang mga pro- <clears throat> ipagpapatuloy ko po yung programang may tapang at uh, malasakit sa kapwa Pilipino. Salamat po.
Maraming salamat po. Tanong from the media. Robert Mano, Teleradyo. Pakipasa po ng, ng mikropono. Thank you. Ay, sorry.
Hi sir, magandang umaga po.
Morning, Sir Robert.
Sir, bago kayo nag-file ng Certificate of Candidacy, nagkaroon ba kayo ng chance na makausap ang dating Pangulo natin? At kung uh, uh, nakapag-usap po kayo, ano yung napag-usapan ninyo?
Natural naman eh. Oh.
May uh, bilin po ba? And another one, sabi po ni Senator Bato kanina, may grand demolition job sa mga Duterte at sa mga kakampi niya. Sa, uh, kung ganun po yung situation, will you still seek endorsement from the former President at kay Vice President Sara Duterte? Thank you.
Alam nyo, uh, isa lang po ang, hindi po siya nakikialam sa trabaho namin. Ever since, alam ni Senator Bato yan. Isa lang, noon, before pa ako naging senador,
Ay, salamat po ha kay Ma'am Gina Lynn Blasico. Salamat po sa iyong uh, uh, pakulay. Salamat po sa blessings. Ayan. Thank you, thank you so much po. Thank you po.
at uh, nung naging senador ako, isa lang sinabi niya sa akin, gawin mo lang yung tama. Just do what is right. Umikot ka lang sa tama. Hindi ka magkakamali.
Hmm?
Mali dyan.
Gawin mo lang daw yung tama. Yung nag-advise, demonyo. Yung advi- yung nag-advise, pumapatay. Diba? Kasi marami na siyang pagbabantay. Eh, papatayin kita. Talagang yun pa yung gagawa ng tama, yung demonyo. Paano gagawa ng tama yun? Bong Go naman. Niloloko mo na kami. Huwag mo kami lokohin. Magpakatotoo ka sa speech mo. Pinapabangon mo na naman yung pangalan ni Digong. Eh alam naman ng mga Pilipino na ayaw, ay, ayaw. Ayaw ng mga Pilipino sa kanya. Gawin daw yung tama, tapos yung advice may, nag-advise may tama. Oh, kalain mo yun. Okay na sana yung mga sinabi mo kanina. Pinasok mo si Digong sa speech mo, sira ka na naman. O, dyan masisira yung pangalan mo.
At ako, yung aking mga programa at ang aking legislative agenda, ito pong mga pro-poor programs, yung makakatulong sa mga kababayan nating uh, mahirap, especially sa, sa health, no? At sa ngayon po, uh, according to D O H, more than fifteen million Filipinos na po ang natulungan ng uh, malasakit centers. Magkakaroon po ng mahigit anim na raan na super health centers. Isang paraan po ito na ilapit natin ng serbisyo medical sa ating mga kababayan. At isa rin po sa batas na ako ang principal sponsor at author, itong Regional Specialty Center. Halimbawa, yung mga heart center, kidney center. Ito po yung mga programa rin po ng admi- present administration, itong Regional Specialty Center, na palawakin pa yung serbisyo medical. Ang hirap po sa amin, buhay ng mula sa probinsya, na wala pong access sa medical, pagpapaopera sa puso, kidney transplant, lung, cancer. Mahirap po sa probinsya. Malayo, wala silang kamag-anak rito. Kaya unahin ko yung mga pro-poor programs ng uh, gobyerno. Ako sumusuporta po ako sa mga programa po ng gobyerno na makakatulong po sa mga mahirap, sa mga pasyenteng mahirap po. Ngayon sa tanong mo kanina about uh, President Duterte, from time to time, uh, nakaka- nakakausap ko naman po siya, but uh, more on uh, personal. Dahil sa politika po, uh, hindi po niya kami pinapakialaman. At ang sinasabi lang niya, gawin mo lang yung tama. And of course, I'm running under P D P.
Chairman po namin si uh, Pangulong uh, Duterte. At yung mga aming mga programang isusulong ay naayon rin po sa mga magagandang programa niya noon na gusto namin ipagpatuloy na may tapang at malasakit sa kapwa uh, Pilipino. Yung magagandang programa noon, kita niyo naman po, ito pong mga build, build, build programs niya na napapakinabangan na po ng ating mga kababayan sa ngayon. Kita niyo naman ngayon, nababawasan yung traffic. Traffic pa rin tayo,
Oo, build, build, build programs. Kaya nga ang bilis ng K O G C umunlad eh. At balita ko yung mga materyales galing pan China. Hindi kaya ang isa sa nakinabang sa Build, Build, Build program ni Digong ay ang Kingdom of Jesus Christ? Bongga? Ay, bongga. Bong Go? Hmm. Huwag mo nang isingit yung build, build, build na yan. Diba? Alam namin yan. Hmm. Tuloy.
tayo pero kahit paano, may alternative routes na po tayo. Yun pong uh, Panguil Bridge. Naumpisahan po yun sa, during Aquino's, uh, President Aquino's time at uh, uh, groundbreaking sa panahon ni uh, former President Duterte at natapos po ngayon. Yung mga programang dapat ipagpatuloy, nakakatulong sa mga kababayan natin. Isipin nyo noon, three hours yung biyahe. Yan po isa sa mga proyektong isinulong ng uh,
Ay, shoutout po ha, kay Mama Mita Star Talk. Support po natin si Mama Mita Star Talk, mga pre.
natin noon sa panahon ni dating uh, Pangulong Duterte. At uh, ang taong bayan na po ang nakikinabang uh, dito.
From Philippine Star.
Ha?
Okay na ba?
As endorsement? Of course. Siyempre, uh, P D P kami at uh, ini-endorso po kami ni dating uh, Pangulong uh, Duterte. At ako'y naniniwala po sa kanyang uh, uh, very strong endorsement.
From Philippine Star, Miz Mayen Alquetran.
Sir, i-endorse na i-endorse po kayo ni Presidente. Masasama po ba siya sa inyo sa kampanya?
Yan po ang uh, hindi ko pa po masasagot ngayon. Yan po ang tinatawag na wait and see tayo lahat until the uh, last day of uh, filing until October uh, eight. Uh, desisyon na po siguro yun ng pamilya nila. Lalong-lalo na po sa, sa ngayon. Uh, sila-sila na po ang nag, uh, nag-uusap kung uh, uh, saan po nila nais uh, uh, tumakbo. At ako'y naniniwala naman po na si dating Pangulong Duterte, eh, pag <laughs> dyan na yung pagmamahal mo at pagsiservisyo, <coughs> nakasanayan na ng katawan mo, hinahanap eh. Yung kanyang pagsiservisyo sa kapwa Pilipino, hinahanap niya po.
Oo, hinahanap talaga kasi masarap yung nasa kapangyarihan ka. Matapang ka pag nasa kapangyarihan ka. Diba? Tama ba, Bong Go? Hinahanap-hanap ng katawan. Kasi mayabang ka pag nasa kapangyarihan ka. Hindi po lahat mayabang, ha. Ang tinutukoy ko lang itong mga Duterte na to. Mayabang ka kasi nasa kapangyarihan ka eh.
Pag wala ka sa kapangyarihan, para kang basang sisiw. O kaya hanap-hanapin talaga yan ang katawan mo. Oo. Bong Go, hindi na kami buboto sa'yo. Siguro itong mga to, kahit papaano mananalo naman siguro to sa mga, sa Davao. Pero sa Luzon, Visayas, may bumoto man sa kanila pero karamihan talaga wala, 'di ba? Sa Mindanao ganun din. May mga solid Marcos din naman doon, 'di ba? Pero kumukunti na yung ano ni, yung mga ano nito, yung mga supporter nitong mga to. Oo, 'di ba? Kumukunti na po sila. Wala nang budget eh. Kasi kaya lang naman sila marami noon dahil ano eh, hindi pa naka-freeze yung mga bank accounts ni Kibulok. <laughs> Eh ngayon wala na eh. Naka-freeze na eh. Ah.
Po. Kung sa tanong mo anong posisyon, hindi ko po masasagot po yan. At uh, hindi po namin uh, na, na-discuss po yan uh, uh, lately.
Sir, sir, magandang hapon po. Michael Rogas po from Radyo Pilipinas.
Opo.
Sir, kahapon nag-file ang Magdalo Party List, ano ho, ah, yung kanilang first nominee na si uh, Gary Alejano. At nabanggit po nila na kung sakaling mananalo po sila, ay yung impeachment po agad ang kanilang ah, isusulong sa Kamara against po the, uh, the Vice President Sara Duterte. Kayo po bilang uh, an ally po ng Duterte family, ano po ang inyong pong reaction or masasabi tungkol dito?
Uh, unang-una, so we're talking about uh, uh, twentieth Congress na yan. Hindi ngayon, di ba? Ngayon, senador kami. So pag-uusapan yan, eh, may lower house, yun ang proseso eh. Kung dadaan sa kanila, kung dadaan naman po sa amin, dadaan po yan sa pagbubusisi, ebidensya. Kaya nga po tayo may check and uh, balances sa, sa gobyerno. So, uh, kung kami po ay papalarin at uh, siswertehin muli sa twentieth uh,
Shoutout po kay Rene Baguio ah. Magandang hapon po sa'yo.
Congress, ay uh,
Stupid ang bubi-, boboto sa kanila. Ah, bahala sila dyan.
pagbabasihan natin yung uh, ebidensyang kanilang i-ihahain. Ako naman po ay naniniwala na <clears throat> nag-serbisyo uh, po si uh, Vice President uh, ng, ng kanyang, uh, kanyang katapatan
Alingan, alanganin pan sumagot eh. Oh, Quiboloy for sen-, ah, senator. Oh. Ganito, ah, Tams Vlog. Mag-alay ka muna ng chicks kay Quiboloy. Yung, yung anak mo na lang, ialay mo. Alay mo dun. Para, para daw sa ama yung anak mo eh. Oh. Alay mo yung anak mo dun kay Quiboloy. Gagawin mo pa senador eh. Di alay mo muna yung anak mo, anak mo kay sina, ay, kay, kay, ah, Quiboloy. O, di ba? <clears throat>
sa panunungkulan niya bilang Vice Presidente. Marami naman po siyang magagandang programa na nais niya pong uh, makamit at gustong
Anong magagandang programa na nagawa ni Sara? Ang, ah, pag may baha sa Pilipinas, ah, uh, pag may baha sa Pilipinas, pupuntang Germany.
Tapos ano ba? Baha sa Davao, ah, lilipad sila, tatakasan yung Davao kasi may baha. Ah. Ah, sabi nila, sabi ni Cruz Cruz, solid Duterte pa rin. Wala naman kaming pake. <laughs> Oh, eh, ilan lang kayo dito sul- solid Duterte? Ah, sige nga. Ang bihira naman, oh.
uh, gawin na ako mismo bilang senador ngayong nineteenth Congress ay ating sinusuportahan. Lalong-lalo na po yung makakatulong sa mga kababayan nating mahirap. Marami siyang mga programa na tulong, eh, mga libreng sakay, tulong sa mga pasyente. I- ilan lang po yun sa, sa dapat na gawin po ng isang uh, uh, public uh, servant. Uh, tulungan yung Pilipino nang walang uh, halong politika.
Okay, last question. Mon Galvez, T V five.
Good afternoon, Senator Mon Gualvez po sa T V five. Sir, actually, just to reiterate lang yung question kanina, that marami hong mga <coughs> demolition job that were mentioned, no, against the allies and the Dutertes. Do you still believe uh, sa tinatawag na Duterte magic para ho ma manalo kayo na mga inendorso ho niya?
Kaya po kami nandito sa P D P Laban dahil naniniwala po kami sa, uh, sa liderato at nagawa
Diba no? Ang target nila mga mahihirap. Tapos nung nanalo sila, lalong naghirap yung mahihirap. Sila layo, lalong yumaman. Teresita Dayuha, shoutout po ha. Oy, support po natin ha si Tiger ninety-nine two point zero. Ayan. Meron pong uh, YouTube channel yan. <clears throat>
ni dating uh, Pangulong Duterte para sa taong bayan. Hayaan na po natin ang taong bayan ang humusga. Kaya po tayo may eleksyon, pagdating ng panahon, mga, ta- mga kababayan ko, kayo na pong humusga kung sa tingin ninyong nakatulong po sa inyo ang mga programa niya noong uh, twenty sixteen up to twenty twenty-two, yung mga Build, Build, Build programs, yung kampanya niya sa against uh, criminality. Kung nakakalakad po ba ang inyong anak na hindi nasasaktan at nababastos, kayo na pong humusga. Kaya po tayo may eleksyon, uh, will of the people. Antayin na lang po natin kung ano pong uh, kagustuhan at uh, uh, sa darating na eleksyon. Ako, naniniwala po ako, naniniwala po ako na uh, pag mahal ka ng tao, <coughs> alam nilang nagsiservisyo ka ng buong katapatan at pag may mamalasakit sa Pilipino, sila na po ang uh, uh, huhusga para sa inyo at hindi ka nila malilimutan. Alam po ng Pilipino yan. Kaya nang sinabi ni Bato kanina, yung
Wait lang, may, may ano lang, may sasagutin lang ako. Sabi ni Tams Vlog, live ba ito? Hindi, hindi ito live, ano to? Hindi po ito live, ano to? Uh, text, text message ito. Text itong nakikita mo. Hindi ito live. Oh. Walang live dito ha. Uh, actually text lang ito eh. Oo. Diba? Oh, shoutout muna Muntinlupa City. Walang shoutout sa ano sa text. Tandaan niyo po ha, hindi po ito live, text po ito.
Ay, nako. Oo. Ah! Okay, tuloy.
Inaapi. Alam ng Pilipino sinong inaapi. Alam ng Pilipino sino ang nagtatrabaho. Alam ng Pilipino <clears throat> kung sino yung hindi tamad.
Hmm, pareho na kami ni Bong Go. Sinipon. <coughs> Ano, COVID na ito eh. COVID pa ba ito? <coughs> Magpa-check up ka, Bong Go. Hmm.
<clears throat> Importante rito, meron silang malapitan at meron silang matakbuhan. Ulitin ko, alam naman po ng Pilipino for the past uh, five years, six years, ako po ay nagtrabaho, nagtatrabaho para po sa kanilang lahat, sa abot ng aking makakaya. Kung kasipagan lang po pag-uusapan, yan po <laughs> pwede kong ipagmalaki sa inyong lahat ang aking kasipagan at pagmamalasakit sa kapwa Pilipino. Wala pong masasayang na
Tams <coughs> Tams Vlog. Tigilan mo muna yung pakikinig habang ano ka, nag, uh, nagpintura ka dyan. Baka mapinturahan mo yung mukha ng amo mo dyan, ha. Focus ka muna dyan, focus.
oras. Walang masasayang sa tiwalang binigay niyo po sa akin. Dahil magsiservisyo po ako sa inyo. Dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Panginoon. Maraming salamat po.
Okay, maraming salamat po, Senator Go.
So yun, yung uh, kanilang uh, uh, palusot. Palusot tuloy. Ang kanilang speech, no? Uh, kahit ano pang sabi, sabi ko nga, kahit ano pang sabihin ninyo sa stage, wala akong papaniwalaan dyan. Basta ako, ang titingnan ko lang, kung makadutae ka, ayaw ko sa'yo. <laughs> Yun yung nasa ano ko ngayon, yung nasa isip ko. Oo. Ayaw ko sa mga makadutae. Diba? Pass tayo dyan, pass. Okay? So, yun lang po yung ating uh, reaction ngayon. Ayan. Nako po, grabe talaga itong mga uh, mga tao na to, no? May mga tatanga-tanga pa rin hanggang ngayon. Oo. Duterte daw sila. Eh, wala namang may pake kung Duterte kayo. May nagko-comment dyan kanina eh. Uh, no to Bong Go, sabi ni Emma Tabugno. Ayan. Oh, so ibigyan natin ng kulay yung, yung pangalan. <clears throat> Ayan. Basta tayo po, malapit na po yung eleksyon. Okay? Maging matalino na po tayo. Huwag po tayong papadala sa mga matatamis na salita. Kasi ang kapalit niyan, pait.
K O.
Oh, pait yan. Naku po. Diba? Doon tayo sa mga nagsasabi ng katotohanan. Yun. Wag, pero pag makadutae, halos wala na eh. Halos wala na akong papaniwalaan dyan eh. Diwata for senator. Anong gagawin niyan sa Senado? Magluto ng ano? Pares?